Paano nga ba magpalit ng seat cover? Plain lang at walang tabas. Madali lang ito, lalo na sa mga mahilig mag-D I Y, kagaya mo. Tanggalin lamang ang lumang staples at siguraduhin walang maiiwan. Napagpasyahan kong palitan ito dahil sa butas na kalmot ng pusa, ipot ng ibon at tilamsik ng pintura na napabayaan ng ilang taon. Like at subscribe mo naman para sa patuloy na pagbahagi ng mga ganitong kaalaman. Matapos ang ilang minutong pagtatanggal ng staples ay inihanda at sinukat ito para madagdagan ng panibagong foam. Ang lumang foam ay bisaklat na at wala ng laban, kaya pag inupuan mo ito ng matagal, tiyak na sasakit ang puwet mo. Mabusising sinukat at ginuhitan ito upang maihanda sa pagputol. Gamit ang cutter blade ay dahan-dahan itong pinutol at tinanggal ang sobrang foam. Nilagyan ito ng pandikit sa ibabaw at sa mga gilid upang tiyak na hindi ito magkakalas sa mahabang panahon. Ganon din sa dulong bahagi ng mga foam para bilog at lapat ang kalalabasan nito. Pagkatapos ay nilagyan ito ng plastic para matiyak na hindi na mabasa ng tubig. Nilapat at sinukat ang bagong seat cover para tiyak na tuwid ang emblem. At sinimulan itong gamitan ng gun tacker para maipirme ito. Sa mga gustong bumili ng ganitong klaseng murang seat cover, eh check mo lang aking bio at nandun lang ang link. Matapos ang ilang minutong pag-unat at pag-tucker, ay dapat nang putulin ang sobrang tela ng cover para sa mas pulidong finish. Kung may mga katanungan ka, ilagay mo lang dyan sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe. Salamat sa butihin kong kaibigan at natapos namin ang project na to.